Hello, hello, hello. Magandang magandang madaling <laughs> araw sa inyong lahat. Ito na naman ang inyong favorite faithfully defiant na tagalista ng Noisy na si Sass Rogando Sasot. And hello, hello, hello. Pakishare ito. Diba ang, ang aga-aga nating magla-live. <laughs> Siyempre, kailangan nating mag-live ng mag-live para iwas um, impersonation reporting. Ayan. So, pakishare na po ito at maraming present sa inyo. Siyempre, kailangan natin pag-usapan itong lumabas na survey ng uh, S W S, no, tungkol sa level ng, kagat, ng kagutuman sa Pilipinas. Pero bago ang lahat, i-share niyo muna ito ng, ng may mapulot naman ang mga tao na hindi na lang puro chismis ang inaatupag. Ayan. So, um, so I think alam nyo na ang naging chika. <laughs> Dahil naglabas ng survey ang S W S, papakita ko sa inyo, March twenty-nine lang ito. Uh, this one. So, papakita ko. So, ito lang, kakalabas lang nila ng survey. Um, at ang nag-commission pa nito ay ang anti-Duterte Stratbase. Stratbase kasi is an anti-Duterte think tank. So, makikita natin yan. Actually, very pro-B B M pa nga yung Stratbase, no? Stratbase. Uh, ngayon, ang makikita nyo dito is, um, makikita nyo na mo-, uh, moderate hunger, twenty-one point zero percent, uh, twenty-one point zero percent, severe hunger, six point two percent. So, ibig sabihin ng moderate hunger po, ito po yung paminsan-minsan nagugutom. Ang severe hunger is always. Okay, so this is self-rated. So, kung makikita nyo dito, ito yung kanyang, um, average. Itong, itong madalas yung nakikita, average na yan. So, kung makikita nyo yan dyan, um, grabe na yung level ng taggutom, no? Ito yung breakdown niya, no? So, makikita nyo dito, ang severe hunger, always na nagugutom, ng March twenty twenty-four survey, five point one percent. Okay, mas mataas pa actually nung pandemic ko, five point zero. Okay, five point zero percent lang nung pandemic ng twenty twenty. So, ano na talaga to? Kakaibang level. Okay? Kasi kita mo biglang tumaas. Biglang tumaas ng one, from one point five to five point one. Ano bang meron tayo? Meron ba tayong pandemya? <laughs> And of course, no, pandemic, talagang, uh, expected na yan na mataas talaga ang gutom niyan, no? Lalo na noong twenty twenty kasi hindi natin alam kung paano natin, um, susolusyonan yung pandemic. Pero tingnan niyo yung total hunger ng twenty twenty-four. Yung twenty twenty-four dito, it's ang survey niyan January, February, March, twenty point two na. twenty point two na yung total hunger. So, so kung makikita niyo dyan, palakihin nga natin. Okay. Kung makikita nyo dyan, Pinakamataas na na severe hunger from nineteen ninety-eight to twenty twenty-four, pinakamataas na na severe hunger under kay B B M. five point one, no? five point one percent ang severe hunger. Um, so there's something wrong. Mas mataas ka pa ng zero point one noong pandemic, noong twenty twenty. Kasi after nung nagkaroon na sila ng solusyon kung paano uh, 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 anuhan yung pandemic, bumaba na yung severe hunger from five point zero to two point four noong twenty twenty-one. So nakita natin na effective yung policy ng Duterte administration noon. So ano ba makikita natin dito? Pag nakita natin dito, uh, noong panahon ni Digong, ang severe hunger bumaba pa hanggang one point four. Ang severe hunger, ito talaga yung matinding gutom, no? Um, pero nakita natin, pababa yung trend kay Digong. Except nung pandemic lang because that is a black swan na tinatawag, black swan event. So, pero pag makikita mo, yung total hunger ng pandemic saka ng twenty twenty-four, halos magkapareho na. So, nagugutom na talaga ang tao. Nagugutom na ang tao. So, ang maganda pa dito kasi, dito sa survey na to, ito kasi average. Average. So, um, ang maganda kasi niya, makikita natin, pwede natin siyang i-breakdown ng per area kasi may per area dito. So, so makikita mo dito, mataas talaga ngayon, no? Sa Balance Luzon, ang taas, twenty-four point zero ang total hunger. Okay? Ka-level niya na ang pandemic, panahon ni uh, nung twenty twenty. Okay? So, sa Visayas, oh, halos mag ano na, halos magka-level. It's really uh, alarming because uh, pandemic level na yung kanyang um, level ng kagutuman. So, ngayon, ang gagawin ko, uh, ito kasi may mga breakdown ng per month, no? Per month, ganyan, at kung ano yung um, kanilang rating, self-rated rating. Ang ano po dito ay household ha, hindi lang to individual. This is household. Okay. So halimbawa, ito, um, tingnan natin, ito all over the Philippines, pero maganda kasi dito by area, by area. So, pag makikita mo dito, uh, simulan natin kay PNoy, no? Ito naman ang pinaka-major forces ngayon, ang yellow, green, and red. So, nung si PNoy, um, for example, nagsimula siya ng twenty ten. Okay, twenty ten. Nagsimula siya ng twenty ten, so September twenty ten. Okay, sabihin natin September twenty ten. So, twenty point three percent yung level ng kagutuman kay PNoy. Nung nagsimula siya, uh, twenty, twenty point three, kasi September uh, two thousand ten, carry na yan, makikita, makikita mo na yung ano niya. Let's say yung November twenty to twenty, two thousand ten, no? Kasi uh, ang survey kasi nito is last three months. So, November, pag November, presidente na si PNoy yan nung sinurvey, no? Or yung, yung self-perception ng mga tao. Pasok na siya dyan. November, November twenty, twenty ten, twenty-one point seven percent kay PNoy ang uh, gutom. Ngayon, nung si, P, si Digong yung presidente, si Duterte yung presidente, ito, December sixteen, thirteen point zero. Nakikita nyo? Isulat ninyo ah. thirteen point zero yung level ng kagutuman sa N C R. N C R, thirteen point zero kay Duterte.
Kay, kay PNoy, um, November twenty ten is twenty-one point seven percent. Ang layo, di ba? twenty-one point seven percent kay Duterte is thirteen point zero. Kay Marcos naman is eleven point seven. O, in fairness, no? Magaling ka doon, uh, B B M, on your first, uh, first three, first three months, no? Sabihin natin magaling ka ng first three months mo. Sa N C R yon. Now, let's see Balance Luzon. Balance Luzon. Bala, pag Balance Luzon, um, twenty-three point zero kay PNoy. Ay, twenty-three point zero, eighteen point three percent kay PNoy. Balance Luzon yan. eighteen point three. Kay Digong naman, noong twenty sixteen, fifteen point zero. So, mas maliit, mas maliit yung kay Digong. Nung pagdating naman kay, kay Marcos, eleven point three. Okay, good. So, first three months, bongga ka, B B M. Uh, as you can see, no, bongga siya. Except, except sa Mindanao. twelve point seven siya. ten point zero si Digong. So, except sa Mindanao, nung first three months, no? So, ito naman si PNoy, first three months, eighteen, uh, siya yung, uh, hindi magal-, hindi masyadong magaling. Okay. Now, tingnan naman natin ng, um, tingnan naman natin yung, ang maganda kasi dito, di ba, ang elections kasi, uh, ito yung pinaka-importante, no? Uh, ang election is midterm. Ibig sabihin po ng midterm elections, yung mga hindi nakakaalam, ito po yung, um, midterm election, ito po yung, ang iboboto is senador pababa. Okay? So, yun, alam niyo naman yan, di ba? Dalawang beses nagkakaroon ng national election sa Pilipinas. One is presidential and then the other one is yung, uh, senador pababa lang na ang, ang iboboto. So, midterm. So, um, ang S W S, parati silang may survey ng March. Ibig sabihin ng March, so that is, uh, March, April. So that's about two months before the election. Okay. So, may ginawa na akong graph tungkol dyan. So, ito yung level of hunger sa iba't ibang geographic regions. Level of hunger sa iba't ibang geographic, uh, areas rather. March. Ibig sabihin ng third March ko dito, ibig sabihin third, third year March. Ibig sabihin yung, yung March ng third year mo bilang presidente. Okay? And this is very important kasi ito yung, um, level ng kagutuman ng mga tao bago magkaroon ng national election. So, pag nakita natin dito kay PNoy, uh, noong March twenty thirteen, kasi May twenty thirteen is the midterm election sa kanya, twenty-one point seven percent ang ng households ang nakakaranas ng kagutuman sa N C R. Kay Duterte naman, noong March twenty nineteen, sa N C R, eleven point seven percent na lang ng households ang nakakaranas ng kagutuman before the May twenty nineteen elections. Kay B B M naman, before May twenty twenty-five elections, twenty-eight point three percent ng households sa N C R ang nakakaranas ng kagutuman.
Sa N C R yan. And ang source natin, again, pinakita ko sa inyo, is Social Weather Station, kay S W S. Ngayon sa Balance Luzon naman, uh, okay, so medyo naging magaling dito si PNoy, no? Um, fourteen point seven percent uh, noong March twenty thirteen, that's before the May twenty thirteen elections. Kay Duterte naman is ten point three percent. Okay, that's March twenty, uh, March twenty nineteen survey, that is uh, before the May twenty nineteen elections. Kay B B M naman, twenty-four point zero percent ng households sa Balance Luzon ay nakakaranas ng kagutuman. So, this is before the March, uh, May twenty twenty-five elections. So, sa Visayas naman, okay, medyo magaling pa rin dito si PNoy, fifteen point zero percent ng households sa Visayas ay nakakaranas ng kagutuman before ng March twenty thirteen, um, before May twenty thirteen elections. Kay Duterte naman, ten point zero percent. Kay B B M naman sa Visayas, thirty-three point seven percent ng household sa Visayas ay nakakaranas ng gutom as March twenty twenty-five survey shows. Ang taas nun, ha? thirty-three point seven percent. Okay. Ano lang po to, ang March twenty twenty-five survey. Hindi po ito yung average. Ito yung sinasabi ko is ito yung pinakahuling survey ng hunger before magkaroon ng midterm election. So wag kayong mag ano na pandemic ito or whatever. No. Um, so sa Mindanao naman, o dito, um, sumemplang dito si PNoy, twenty-nine point two percent ng households sa Mindanao ay nakakaranas ng gutom before the May twenty thirteen elections. Kay Digong naman, it was six point one percent of households before the May twenty nineteen elections. Kay B B M naman sa Mindanao, twenty-seven point three percent of households sa Mindanao ay nakakaranas ng gutom before the May twenty twenty-five elections. So ano nakikita natin dito, no? Um, I think dapat tayong magnilay-nilay kung anong ibig sabihin nito dahil ang taas nitong kay B B M before the May twenty twenty-five elections. So there must be something going, not go, uh, going uh, right dito sa admin ni B B M, no? Kung makikita natin ditong survey, kasi this is before the elections, May twenty twenty-five. This is not an average, but this is uh, each of them, ang data dito is all, all the third year March. Ibig sabihin, March ng kanilang ikatlong uh, uh, time as president. So, and this is very crucial because this is before the election. Okay, kay PNoy, before the May twenty thirteen election, kay Duterte before the May twenty nineteen election, and kay B B M before the May twenty twenty-five election. So, kung makikita natin dito, anong nangyayari? <laughs> Bakit ang daming nagugutom ngayong before mag-May twenty nineteen election? Sa dami-daming bumabaha ng salapi at pinamimigay ang pera ng middle class, bakit ganito?
What's going on? Hey, what's going on? Charot. Hindi ba? Oh, this is from S W S ha. So makikita naman natin na grabe yung layo, no? Kaya nga hindi nyo masisisi yung mga Duterte supporters kung bakit sila Duterte supporters dahil ito o datos ito. This is before the uh, midterm elections of each president. Yellow is for Aquino at for PNoy, green is for Duterte, red is for B B M. So makikita natin bago ang midterm elections sa mga panahon nila, ganito ang level ng kagutuman. Okay, this is not an average, but this is actually um, the survey on the on their third year March. Ibig sabihin, March po ng ikatlong taon ng kanilang pagiging presidente. Okay, at ang very crucial dito ay ito ay um, two months before the election. So, um, <coughs> kaya nga, uh, kaya nga ako, no, um, Ate Claire, Ate Claire Castro, nagtataka rin kami. <laughs> At ang, nag- ang nagpa-survey pa nito, anti-Duterte na Stratbase, ha? Nagtataka rin kami, hindi ba? Bakit ganito ang level ng kagutuman sa N C R, sa Balance Luzon, sa Visayas at Mindanao? Hindi ba? What's going on? Um, kayo na rin ang nagsabi, ang dami yung program, pero bakit? <laughs> Baka naman ibang kumain ng programa. Hindi ba? Baka iba yung kumain ng programa, kaya ganyan ang eksena. So, ayun, ang, ayun lamang po ang ating ang ano ngayon, maigsi lamang. Pero pag nilay-nilayan po natin ito, so uulitin ko lang, ang graph po na ito ay, ito, ang data po dito ay March lang. March of the third year of the presidency of each person. So yellow is PNoy, green is Duterte, red is B B M. Ibig sabihin, ito yung level ng kagutuman nung Marso ng ikatlong year nila bilang presidente. And this is very important because this is the level of hunger ng mga Pilipino, Filipino households two months before the midterm election. So, ang nakikita nyo ditong data ay March twenty thirteen para kay PNoy, March twenty nineteen para kay Duterte, at March twenty twenty-five para kay B B M. So this is from S W S, okay, Social Weather Stations. Um, i-review nyo na lang ito mamaya para makita nyo. So maigsi lang tayo ngayon, no, kasi ako yung na, na inaantok na. Ano lang ito, para, para pagnilayan nyo lamang po ito at um, pag-usapan ninyo sa inyong hapagkainan, sa inyong inuman, sa inyong motel, sa hotel, sa, um, sa lansangan. Tanungin ninyo ang mga kakampinks, bakit ganito? Tanungin ninyo ang, ang kung sino-sino, ang kapitbahay, kachismisan, katordyakan, at lahat-lahat na. Because this is the data from S W S.
Okay, ulitin natin. Um, ito ay ang data ng level ng hunger ng households sa mga sa mga geographic areas na N C R, Balance Luzon, Visayas at Mindanao. Itong data nito ay March. March ng ikatlong taon ng bawat isang ito ng kanilang pagiging presidente. So, ang data dito ay March twenty thirteen para kay PNoy, March twenty nineteen para kay Duterte, at March twenty twenty-five para kay B B M. So, two months before the midterm elections of each president. So, kayo nang humusga kung sino ang, kung, kung, kung kanino kayo. Kayo ba ay sa dilaw, sa berde, or sa pula? Madali lang naman, uh, bahala na kayo sa dilaw, berde, or pula. Uh, you see the numbers, um, and bahala kayo mag-decide. Hindi naman ako mag-decide para sa inyo, no? Uh, siguro naman may common sense kayo para ma-, uh, maintindihan ang graph na ito. Pero yun lamang po, no? Maraming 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 salamat po. At sana'y patuloy po tayong magmatsyag. At, uh, ipapaliw-, alam niyo naman, no, pinapaliwanag ko ang mga bagay-bagay sa paraan na maiintindihan po ng very payak at very aklaan. <laughs> Charot. So maraming maraming salamat and i-discuss niyo po ito sa lahat ng dako ng daigdig. Thank you so much. And matutulog na po ako dahil hindi po ako nagpapahaba ng oras. Sadya lamang po ako'y masipag. <laughs> Thank you so much. And good night, everyone. And good morning sa iba. Good evening pa lang dun sa iba. Ay, panggabi pa lang yun sa iba, pahapon or paum-, pa, paumaga pa lang or whatever. Thank you so much. Hanggang sa muli. Ito uli si Sass Rogando Sasot ang inyong faithfully defiant at tagalista ng Noisy. Thank you. And of course, hanggang sa muli.